Yan, so magandang gabi sa inyo lahat mga ka-P J. Ah, ito ngayon, bumiyahe tayo ngayong araw ng Sabado. So ngayon ay medyo naisipan kong gumarahe ng maaga. So mag-aalas siyete pa lang ng gabi mga ka-P J. So yun nga, um, ah, pinili kong umuwi ng maaga ngayon, gumarahe ng maaga para ah, bukas eh, naisipan kong mag-vlog. Dahil nga maraming nag-request na bakit daw yung mga binablog ko ay puro lang earnings, puro lang gross. Gross lang kasi palagi yung uh, binablog ko, di ba? Maabot siya ng seven thousand, eight thousand, six thousand, five thousand, di ba? Gross yun. So bukas, ipapakita ko sa inyo at doon sa mga nag-request na kung magkano talaga yung kinikita, kung magkano yung nagagastos ko sa gas sa bawat biyahe ko, di ba? Sa araw-araw. So bukas ng umaga, linggo, uh, ipapakita ko sa inyo kung magkano yung malinis na kinikita natin dito sa biyahe sa Grab. Ililis na natin yung gastos natin sa pagkain, sa gasolina, kung ano man yung mga ginastos natin sa araw na yan, ilalagay natin, isasama natin sa vlog para makita ng ating mga ibang manonood na wala pang karanasan dito sa Grab kung magkano lang talaga yung naiuuwi na malinis, yung net income na talaga. Tayo kasi ng mga Grab driver na alam na natin kung magkano ang kinikita. Pag sinabing ganito yung uh, gross uh, earnings mo, alam na kagad natin, halimbawa seven thousand, alam na kagad natin kung magkano yung malinis na naiuwi natin dyan. Di ba? Kapag uh, driver na tayo, pero pag wala pa talagang experience, hindi talaga nila alam yon. So ngayon ay dadaan muna tayo dito sa gasolinahan. Uh, magpa full tank muna tayo para bukas pagbiyahe natin ay handa na. Dito na tayo sa Unioil, no? Unioil Valenzuela yan. Oh, yan, oh. So dito magpapakarga tayo, ipo-full tank natin yan.
Yes po.
So premium full tank.
Full tank. Automatic lang, sir.
Ah, sagad. Yan, para bukas wala na tayong problema sa gasolina. So ibabalik din natin sa full tank, kaya bukas malalaman natin kung magkano yung okay, oh, kung magkano yung aabutin ng gasolina sa maghapon na biyahe, no?
Sir, thirty na po, gas ninety-five full tank.
Bukas samahan nyo ako sa biyahe para may idea rin kayo, di ba? Kung magkano talaga yung net earnings ng isang Grab driver. Eh, nagkarga na ako kanina eh. Dalawang bar lang yung nabawas. So one thousand one hundred three yung full tank. So ayan na nga siya mga ka-P J, naka full tank na, no? Yan. Bali ang kinarga natin ay ayan, oh, one thousand one hundred three. So may list tayo dyan eh, dahil nga meron tayong loyalty app sa Unioil. Yan, may discount pa tayo dyan. So ready na yung ating uh, Avanza para sa laban mamaya, mayang madaling araw. Okay? Uh, good morning guys, uh, dito na tayo magsisimula ngayon, no? Ang araw ngayon ay Linggo, uh, June two, twenty twenty-four, alauna singkwenta y nuwebe. So i-start na natin guys. Yan, isit na rin yung ating odo natin. Lagay natin sa zero. Yan, zero. Kaya malalaman natin kung ilan yung uh, tinakbo natin sa maghapon, ano. Ito naman yung ating uh, buena mano. Yan. Uh, dito lang sa Maysan. Uh, papunta siya ng Baliwag Transit Caloocan. Yan. Yan, three hundred sixty-eight kasama na yung kay Grab. Yan. three hundred five na yung atin dyan, malinis. O, tara. Sisimulan na natin guys yung biyahe natin sa araw na ito. Let's go! So ayun na guys yung ating buena mano, three hundred sixty-eight kasama na yung kay Grab dyan. Okay? So i-drop off na natin. Nandito na tayo ngayon sa Caloocan Baliwag Transit. Yan. So yun guys, uh, may bago na tayong booking. five hundred fifty-six. Tingnan natin kung saan siya pupunta. Terminal one, ano? Uh, galing lang din dito sa Caloocan na Second Avenue, Grace Park. Okay? So lahat-lahat ang babayaran niya, cash din ulit ito. six hundred seventy kasama na yung kay Grab. six seater din ito guys. Okay, let's go! So yan guys, no? Touchdown tayo dito sa Terminal three nga pala. Akala ko kanina Terminal one. Terminal three pala guys. Oh, nandito tayo ngayon sa Terminal three. Yan. Yan oh. Okay. So six hundred seventy guys yung pangalawang booking natin. Kasama na yung kay Grab dyan. Drop off na natin. Wala pang kasunod. Sana pasukan kaagad para makarami tayo. Yan, ang oras natin ay alas tres twenty.
Three hours later.
Update tayo, no? Ang oras natin ngayon ay alas sais twenty-four. Ayan, no? Oh, at naka one thousand nine hundred eighty-seven na earnings na tayo guys. Walong booking. Nandito tayo ngayon sa Terminal three. Ayan, oh. Terminal, nasa Terminal three ulit tayo. Nagbalik na tayo sa airport. Ayan. Okay. Okay. Ayan. Medyo maganda-ganda kung konti yung biyahe natin ngayon. Oh, sweldo kasi sana mamaya makalalong gaganda ito mamayang tanghali. Marami yan mga masyal eh. Kakasweldo lang eh. Oo. Lagi nyo tatandaan pagka araw ng sweldo, lalo na tapat ng Biyernes. Ganda yan, Biyernes, Sabado at saka Linggo. Napakaganda ng biyahe niyan. Okay? So mamaya-maya update ko kayo ulit kung magkano na yung ating earnings. So ayan guys, ano, ang oras natin ay alas sais singkwenta y dos. So medyo Tumigil yung booking. Uh, hindi na tayo nabukingan mula doon sa Terminal three. So tumakbo na muna ako dito sa aking suki na kainan. Dito ako kumakain talaga sa kanila. Saka pag uh, minsan uh, nainitan ako, dito rin ako nakikiligo sa kanila. So almusal muna tayo. Kasi nga ang kain ko lang ngayon dahil nga medyo nag nagbabawas tayo ng ano, nagda-diet ng konti dahil medyo <laughs> tumaba na. Ang kain ko lang ay almusal tapos tanghalian. Pagdating ng gabi, hindi na tayo kumakain para maka ano man lang, makapahinga yung katawan, puro kain na lang. <laughs> So yan yung ulam natin, oh, ulam. Pritong bangus, isang kanin, oh. May mainit na sabaw. Ayan. Oo, diyan ka na, diyan ka na. Diyan ka na. Oh, pagkatapos ng kumain, nagkakape din tayo. Ito yung ano, ano dito, plautog to dito sa ano. Ito yung bata ni ate, pala plautog to eh. Sama kita sa vlog ko, ayan. Mag-hi ka sa vlog.
Hi. Pangit.
<laughs>
Pangit.
So dito pala to sa ano, yung hindi pa nakakaalam na magawi kayo rito sa Archimedes Street, sa malapit siya sa ano, Our Lady of La Paz Parish.
Ano ba yan?
So yun.
Malaking tangki ito ah.
Oh, punta lang kayo dito sa ano, Archimedes. Hanapin nyo lang si sila naman nag-iisa dito, si Ate Leslie. Mm. Pagka nasanay na kayo dito at uh, hindi kayo nakakauwi sa bahay nyo dahil pagka-grab ganyan, nangyayari talaga yan na hindi nakakauwi. Sa sobrang dami ng pasahero, uh, nakatulog kayo ng Makati, uh, pwede kayo makiligo dito kay Ate Leslie. Oh, pwede maligo dyan. Uy. Ito si ano, si Ate Leslie, ayun oh. Uy. Ano, sino ba yan? Hi ka, kay isama kita sa vlog ko.
Kay ate man kaya.
Nausa, nausa ka ba diya nga? Dahil dahil daghan dire nga sudan nila ha. So, so mga aspiring dyan na Grab driver, oh, punta lang kayo dito. Pagka wala kayong makainan, uh, dito, uh, safe.
Kainan kayo.
Safe dito kumain, kaysa kumain kayo kung saan saan. Mm, baka mag ano kayo, magpurorot, di ba? Oh, kaya mas maganda na yung ano, yung kinakain niya nyo. Uh, consistent na kung saan lang kayo kumakain dapat. Mm, mahirap pag purorot habang nasa biyahe, ang hirap kaya noon. Yung bang uh, may pasahero ka tapos biglang sumakit yung ano mo, sumama yung tiyan mo. Nako. Ah, sigurado. Mapapamura talaga kayo, papawisan kayo ng malamig niyan. Alam mo na yan. So, yan lang. Habang nag maghihintay tayo ng booking, kakape-kape muna tayo tapos na rin tayo nag-almusal. Ah, magkano na? <laughs> Bless mo kay kasama, kasama ka pa naman ito. <laughs> Magkano na? Mahal naman?
Para kayo dito.
Ito. Ano na nakuha ko?
Sirado siguro
Isang kanin, isang bangos na daing, isang kape.
Magkano po ka? eighty-five, one hundred.
So one hundred yung aking kinain ngayon. Uh, one hundred. Tapos mamaya ulit na tanghali. So one hundred. Almusal.
Si Kuya.
<laughs> So na, salamat Shopee. Ayun guys, uh, mayroon na rin tayong booking. So back to online na tayo. Hindi natin sa pupunta. Ha? Dito lang, malapit lang. Oh. Yan, so back to Bravo na. Tara, puntahan na natin yung pasahero.
One eternity later.
So ayan mga ka-P J, no? Dito tayo binato sa Biñan, Laguna. Tapos pagdating natin dito may nag-book din ulit, one hundred sixty-one yung kasama na kay Grab dyan. Yung kanina naman, yung nakuha natin dito ay galing ng Bangkal, Makati. Ayan, no? seven hundred twenty-two lang yung malinis papunta dito sa Biñan. Uh, okay na rin. At least eh, sana mabukingan pabalik. So ayan na nga, may pumasok. Ayan, oh. Four-seater. Sana pa Maynila to. Oh. Ay, dito lang din to, two hundred sixty lang. So ayan na nga guys, ano, uh, ginamit natin yung ating uh, set destination, uh, galing S M Santa Rosa. So wala pa pumapasok. Eh, kasi dito lang tayo binabato eh. Dito lang tayo pinapaikot-ikot sa Santa Rosa, Biñan eh. Kaya, eh, mas maganda doon sa Maynila. Mas maraming booking doon, mas mabilis doon ang bookingan.
Meanwhile.
Ah, ayan guys, uh, tinanggal natin yung ating uh, set destination. Ah, walang pumapasok. Nakarating na tayo dito sa Muntinlupa, no? Walang pumasok. Kaya tinanggal na lang natin. Ah, at yun, pag nung tinanggal natin yung set destination, biglang may pumasok na booking. Ayan, no? Dito lang din sa Muntinlupa, papunta sa Alabang Festival Mall. Ayan, no? Okay. Okay na rin to kasi may hinahabol tayo na incentives. Uh, kailangan makuha natin yon, yung forty-four rides. Yan guys, ano? Uh, ang oras natin ay alauna katorse. Yan yung tinakbo natin guys. Naka two hundred five kilometers na tayo. Medyo hindi maganda yung ating uh, biyahe ngayon. Tulad nung paghatid natin kanina sa Biñan, Laguna, eh, umikot-ikot na ilang pasahero tayo doon, nakatatlo tayo doon. Tapos wala tayong nakuha ang pasahero hanggang Alabang, hanggang Muntinlupa, wala tayong nakuha ang pasahero. Doon na tayo nabukingan sa Muntinlupa, no? Kaya pangit talaga. Halos, ano, parang Naging taxi yung ano natin, earnings. Oo. Yan o, yung earnings natin eh four thousand two hundred lang. Uh, naka eighteen na bookings tayo. Oo, kaya hindi ganun kaganda yung ating biyahe ngayon. So dapat kung tinakbo mo ay two hundred five, kung maganda ang biyahe mo niyan, dapat ang earnings mo niyan mga nasa limang libo na dapat mahigit yan. Mga five five ganyan. Wala eh, halos sumasabay. Parang metruhan ang nangyari sa taxi. Kapag taxi yung pinapasada nyo, pag tumakbo ka ng two hundred, na uh, pera mo rin yan, mga four thousand lang din mahigit. Pag sa Grab kasi mas mataas, kaya dapat yung pera mo dyan, pag uh, tumakbo ka ng two hundred, dapat mga nasa five thousand na mahigit. Wala eh, baka malay mo makabawi tayo mamaya. So ang oras natin ay alauna disisiyete. Yan. So kakain muna tayo ulit ng tanghalian dito sa aking suki. Doon sa kinainan natin kaninang umaga, ayun oh. Uh, sixteen pa yung kulang natin sa incentive. Ayan, tingnan natin yung incentives ko. Ayan oh. Yan yung aking incentives oh. Ayan oh. forty-six, forty-six rides, ayun oh. Eh naka twenty-eight pa lang tayo. Ayun oh, twenty-eight. Kaya malaki-laki pa yung hahabulin natin. sixteen rides pa. Kaya bakbakan natin to, kailangan makuha natin yan. Yung nine hundred na yan. Sayang din yan. Yan. So ito yung ulam natin. Dalawa ulam natin ngayon kaya gutom na. Alauna na eh. You <laughs> know, isang, puro isang kanin lang tayo. Tapos yung chicken oh. Mm. Tapos may sabaw na sabaw na isang pitchil na galing sa Hugasay. Hindi ka sa Hugasay oh. Kaon na kaon. Mm. Paniod to. Mm. Mm. Tayo. Kain tayo. So ayan guys, uh, tapos na tayo kumain. Ito yung isa ng tropa na malakas kumita to. Tumitira to ng eight hundred rice to nine hundred rice sa isang buwan. Ayun oh.
Tao
<laughs> Grabe, malupit to.
Oh, nawala na.
Ito pinakamalupit.
Nawala na kakawadwad.
<laughs> Tumitira to ng ano. Kaya pag ito nadikit nyo, nadikit kayo dito, sigurado mahiya kayo mag magpakitaan ng ano ng earnings. Napakalupit nito. Mm. <laughs>
Hello guys, welcome to vlog.
<laughs> Welcome to my guys.
Ah, ano to?
Hello vlog. <laughs> Dito kayo pag kayo nag nag-grab na, dito kayo kumain kay Ate Leslie, ayun oh. Ayun oh, dito kayo kumain kasi pagdating ng December, bibigyan kayo ng bonus tigi isang libo. Oo, puta. Masarap ang luto dito, masarap.
Baka sabihin ng ano.
May bonus pa. Tapos pagdating, hindi pa hindi, hindi pa kasama yon yung mga piyesta, oh, namimigay din to. Tigo one five kada piyesta. <laughs>
Ringo dili.
Tapos, pag uh, nainitan kayo, pwede kayo maligo. Pwede makiligo doon, no? Ligo. Hmm.
Ulo ko doon yo.
Ha?
Ulo ko doon.
Ah, doon? Yan.
Kaya kap.
Yan, so back to online na tayo kasi ano na, naghahabol tayo ng ano, rides. Magkano te? Magkano yung nakain ko? Ha?
Ay, ano yun? Kinain mo, magkano?
Hmm.
ninety-nine.
Dalawang ulam.
one hundred yung liempo. one ninety. May soft drink.
Wala.
Wala. two oh five lang.
Okay. two hundred five. Plus kanina one hundred, so three hundred five na. Ang kinain, mula umaga hanggang tanghali. Wala tayo ito. Eh, paano pag ang sweldo natin ito, tag
Oh, talaga ya.
five hundred lang ang ano, six hundred lang yung araw.
Minimum? Hindi kasya.
Ano mangyayari sa atin ah?
Kami nga, hindi ko.
Kaya mag-grab na kayo.
Utang one five ko mag-ako.
<laughs> Kasi ito, pag kumain nito, isang libo. Oh, ayun. <laughs> two hundred five.
Pagkain namin kung
Ayan, ha, back to online tayo. May pumasok na oh. Oh. one hundred fifty-one. Ha, ito, ito, ito. Malapit lang. Okay na okay to. Oh, na nga pre. Mm. Mm.
Few moments later.
Yan guys, uh, ginabi na tayo. Ang oras natin ay alas sais singkwenta. So naka six thousand two hundred fifty-six pa lang tayo guys, yung ating earnings, ano? Yan, so tapos naka twenty-four na bookings. Nanganganib yung ating incentive. Hmm. Yan oh, naka thirty-four pa lang tayo. forty-six yan. Wala na, malabo na tayo ating incentive guys. Tapos yung ating gas naman ay tatlong bar na lang yung natira. two hundred seventy-one na yung tinakbo natin. two hundred seventy-one kilometers na.
Eventually.
So ayan guys, ano, ha, dito na natin na tatapusin yung ating uh, biyahe. Yan guys, naka eight thousand four hundred ten tayo. thirty-six rides yan. At uh, kahapon naka six thousand two hundred lang tayo kahapon, ayun oh. So ayan, tapos yung ating gasolina, isang bar na lang yung natira. Uh, pa magwa-warning rin yan maya maya. May babalik muna natin to, ipupuntang muna natin yan. Tapos yung tinakbo natin three hundred forty-one. Medyo matakaw talaga to ng konti sa gas kasi nga automatic siya. Kaya yun, uh, pupunta muna ako doon sa gasolinahan para i-full tank sa ulit, ibalik natin sa dati. Tingnan natin kung magkano abutin ng gasolina. So doon natin malalaman kung magkano yung ating sinobra. Okay? So ayan guys, no, uh, sinagad na natin.
three thousand sixty-six, forty liters yung ating nag, uh, nakonsumo na gasolina. Yan guys, oh, yun, ito yung ating uh, earnings, no, ngayong araw ng linggo. Yan oh, naka eight thousand three hundred sixty tayo, di ba? Yan yung naging earnings natin, yung gross, yan. So ibabawas natin dyan yung pinanggasolina natin, yung nakonsumo natin na gasolina. Ibinalik natin sa full tank ulit, di ba? So ang naging gasolina natin ngayon ay three thousand sixty-six. Yan. So tingnan natin kung magkano natira. Ang natira na lang ay five thousand two hundred ninety-four. So ibabawas pa natin dyan yung kinain natin kanina almusal minus uh, one hundred. Oh. Hmm. Equals five thousand one hundred ninety-four na lang. Plus kumain tayo ng tanghalian, two hundred five yung ginastos natin. Minus ulit natin ng minus ng two hundred five. Hmm, equals four thousand nine hundred eighty-nine na lang yung natira. Di ba? Kunwari, uh, nagba-boundary ka. Ah, kung halimbawa ganito, six-seater, mga ganitong ano, Innova, Avanza. So ipagpalagay natin ang boundary mo sa Innova ay one five. Ibabawasan natin ng one five yan para sa boundary. Kung nagba-boundary ka, minus one five. Hmm. Yan na lang natira sa'yo. Hmm. Naging three thousand four hundred eighty-nine na lang yung natira. Okay? Kung nagba-boundary ka ng one five, no? Pero kung sarili mong sasakyan, walang ibabawas na one five para sa boundary. Kung ano naman, kung Vios lang yung dala mo, mas mura. Karamihan ng boundary sa mga Vios ay one one, naglalaro lang yan sa one one, one two, ganyan, isang libo. Tapos kung halimbawa naman guys, ay hindi kayo nagba-boundary at kung hulugan ng inyong sasakyan, yung one five na yun na natin kanina, yun na yung itabi. Yun yung itatabi nyo para sa inyong uh, buwanan na hulog sa inyong mga sasakyan, yung one five na yun. Eh kung Vios lang, eh tama na yung isang libo, di ba? Tapos yung five hundred para naman sa maintenance yun, di ba? Ba yung isang libo para kasi magkano lang naman yung monthly sa Vios, di ba? Mga sixteen thousand lang yun, seventeen ganun. O, di, isang libo lang itatabi nyo dyan. Tapos yung one five yung binawas natin, di ba? Yung five hundred para naman sa maintenance itatabi nyo yun araw-araw. So doon sa kinita natin, medyo malaki nga lang yan dahil nga mahaba yung oras natin. Eh, hindi naman araw-araw kakayanin natin yung ganung kahabang oras. So maaaring ganyan ang kikitain nyo kapag ganun nga kahaba. Oh, pero kung siyempre hindi naman pwedeng ano eh, sasagad mo talaga, eh, magkakasakit ka naman. Kailangan may sapat pa rin na tulog.
Yan, yan. Binigyan ko lang kayo ng idea kung magkano yung kikitain talaga, di ba? Yan, yan na yung bali magiging net income ko sa oras, sa haba ng oras na binahe ko na yun. Nagsimula tayo kanina, mag alas dos lang yata yun eh, no? Tapos natapos tayo kanina, mga eleven thirty lang tayo natapos. Ayan, twelve forty-seven na oh. <clears throat> Uh, natagalan lang ako dahil hinintay ko yung pamangkin ko. Tapos hindi lang yan guys, uh, may good news din tayo. Nakakuha din tayo ng incentive. Ayan, ngayong araw. Kasi meron kaming incentive ng Sabado at Linggo. Ayan oh, complete oh. Hmm. forty-six rides. Kailangan nating abutin ay forty-six lang din. Ayan, di ba? So kanina nag-worry tayo. Akala natin hindi na natin mahihit. Awa ng Diyos. Uh, hindi tayo nawalan ng pag-asa. <clears throat> Sinikap pa rin natin na maabot talaga. Hindi tayo tumigil. Dapat kanina pa ako umuwi. Eh kaya inabot tayo ng alas dose. Kasi nga hinabol ko talaga siya. Kasi hanggang alas dose yung cut-off niyan eh. Yun, bago mag alas dose nakuha natin yung pang forty-six. Salamat naman. Okay, so mayroon tayong aabangan bukas na nine hundred incentives. Di ba? So, ganun lang yun guys. So, yan na nga guys, ano? Uh, yan na yung pinaka net na earnings natin. So, binawas na natin lahat. Kaya yun na yung pinaka neto. Yun yung pinakita ko sa inyo ngayong araw. At saka idadagdag ko na rin sa mga hindi nakakalam, hindi lang din yun ang kikitain mo. Kasi merong mga pasahero na mga mababait, di ba? Nagbibigay din sila ng tip, di ba? Merong nagbibigay isang daan, dalawang daan, limang daan, depende kung mga galante talaga, di ba? Hindi nawawala yan. Na hindi kasali yan doon sa earnings natin sa apps. So, kasi cash na na binibigay niya. Pero may, meron din na mga pasahero na doon na mismo sa apps nag, nag nagbibigay ng ano, ng tip. Okay? Minsan makikita nyo yan na maraming pasahero na nagbibigay doon. Makikita nyo sa app nyo yan. Okay? So hanggang dito na lang muna mga ka-P J. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Sana ay suportahan nyo ako palagi sa aking mga video. Marami pa tayong gagawin mga video na makakatulong sa inyo. At kung sakaling uh, maisipan yung mag-grab, di ba? Sa totoo lang, uh, hindi sa pag-angat ko sa Grab, no? Mas malaki ang kita dito o mas nakakalamang ang kita dito kumpara sa mga namamasukan lang. Halimbawa, yung nagsusweldo lang ng mga minimum ngayon, di ba? Uh, talo yan dito sa Grab. Lalo kung masipag ka, di ba?
Eh, magkano lang yung minimum ngayon, di ba? Tapos eh, mamamasahe ka, di ba? Kakain ka. Kaya pagdating ng sweldo mo, wala na. So dito sa Grab, sigurado ako kapag uh, ginawa mo yun, yung mga pagiging masinop, masipag, matyaga, makakaipon at makakaipon ka. So hanggang dito na lang muna mga ka-P J. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Paalam pansamantala. Amping mga amigo, amiga. Adios.